Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa K F C mga kabrum brum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa K F C mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa dalawang mag-asawa na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, pasok tayo. Let's go. Dito na tayo mga kabrum brum, bibili tayo ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa K F C at may four hundred pesos na pera. Ibigay na natin to sa dalawang mag-asawa na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Ibigay na natin ito pagkain sa dalawang mag-asawa mga kabrum brum. Ibigay natin ito pagkain at sa pera. Let's go. Let's go mga kabrum brum, nabigay natin pagkain at sa pera. Let's go.